Nang ibigin kita, marami ang nagtaka.
Alam ko, napakaraming magagalit sa akin. Napakaraming manghuhusga sa akin.
May nagsabi na bulag raw ang aking mata.
Pero alam ninyo, wala akong pakialam.
Ang sagot ko, hindi bali ng bulag.
Ginawa ko ang desisyon na ito para naman bigyan ng kalayaan ng pagkatao ko, ang buhay ko.
Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko.
Hirap na hirap na ako. Hindi nyo kasi nararamdaman kung anong laman ng isip at puso ko. Pagod na pagod na ako.
Nang ibigin kita, marami ang nainis.
Kaya please, kung sino man kayong manghuhusga sa akin,
May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangad.
wala kayong karapatan dahil hindi ninyo kilala at alam ang pagkatao ko. Hindi ninyo alam kung ano nangyayari sa buhay ko.
Ang sagot ko, ako ay hindi hangad. Mas hangal ang mga pusong di natutong magmahal.
Husgahan ninyo ako, sige lang. Kung doon kayo masaya, sige lang. Pero alam ninyo, sa totoo lang, bibigyan ko rin ng kalayaan ang aking buhay.
Kasalanan bang umibig ng walang hanggan?
Bibigyan ko ng kasiyahan ng pagkatao ko na ni minsan hindi ko naramdaman.
Kasalanan bang umibig ng buong tapat?
Pagod na pagod na ako.
Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto.
Ang pagod ko, okay lang na mapagod ang katawan ko, pero ang utak ko, hindi ko kayang kalabanin.
Sa pagkakamali, ayaw kong gumising.
Ang puso ko, hindi ko kaya. Pagod na pagod na. Kaya, kung kayo man ay may balak akong husgahan, kaya ito lang pakiusap ko sa inyo, please ha, huwag naman.
Nang ibigin kita, marami ang nagtaka.
Pero kung doon naman kayo masaya, wala naman akong magagawa.
May nagsabi na bulag raw ang aking mata.
Pero pakiusap ko sa inyo,
Ang sagot ko, hindi bali ng bulag.
kung may nasaktan man ako at masasaktan, please patawarin ninyo ako.
Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko.
Oras na siguro para maging malaya. Oras na siguro para bigyan ko rin ng halaga ang aking pagkatao.
Nang ibigin kita, marami ang nainis.
Hindi na lang lahat ay para sa ibang tao. Bibigyan ko rin
May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangad.
ng karapatang lumigaya ang aking buhay. Sa edad kong ito,
Ang sagot ko, ako ay hindi hangad.
hindi ko pa naranasan ang lumigaya.
Mas hangal ang mga pusong di natutong magmahal.
Yung maging masaya man lamang, na kahit hirap ang katawan, malinis ang isip at puso mo, nakagawa mo ang gusto mo sa buhay nang walang taong makikialam.
Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat?
Kaya please, ang panghuhusga, huwag naman ninyong ibigay sa tao na may
Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto.
okay lang.
Sa pagkakamali, ayaw kong gumising.
Sanay na ako.
Pero sa panahon ngayon, nagising na ako.
Kasalanan bang umibig ng walang
Kaya sorry sa mga taong nasaktan ko at sa mga masasaktan pa.
Kasalanan.
Binibigyan ko lang ng halaga ngayon ang aking buhay bago man lang ako mamatay. Yun lang ang aking kahilingan. Bago ako mamatay, bibigyan ko ng kasiyahan ang aking buhay. Tao lang tayo. Hindi ako perpekto. Kaya please, sorry. Pasensya na.